Ito yung place ay napakaganda. So actually ang ang istorya pala niyan, yan ay uh, isa sa mga isa sa mga uh, history na dito sa Cagsawa dahil yan ay tuktok na ng simbahan. So sa pinaka mataas na yan ng simbahan dahil nakaganon yan. Tapos meron yang bell sa itaas. So yung bell na yan sa itaas ay malaki. So actually natabunan siya ng lahar. Uh, natabunan siya, actually natabunan siya ng lahar dahil uh, nung pumutok ang bulkan. So maraming mga lahar ang pumunta dito sa pasyalan dito sa Cagsawa. So mamaya ikutin natin. So mamaya iikutin natin yung mga paninda dito sa Cagsawa, Daraga Albay, dahil napakaganda at pwedeng pwede kayo dito mag-take ng picture at pwede kayong mamili ng mga uh, souvenir, souvenir ng mga uh, like uh, yung mga sa ref or t-shirt. Pwedeng pwede kayo mag-take or magbili ng souvenir ng Cagsawa, Daraga Albay, or pwedeng pwede kayo bumili ng souvenir ng Bicol. Yung actually yung sili, pwede kayong mamili ng sili. So nandito pa tayo hanggang ngayon. So actually pangalawang punta natin dito sa Cagsawa dahil yung first time na pumunta tayo dito ay sumakay tayo ng A T V kung saan itong Cagsawa Daraga Albay ay dinarayo ng iba't ibang mga turista. So may kagaya kanina may nakita tayo na at may naka, may nakita tayo na taga Pampanga. So malayo pa yung kanilang pinuntahan. So nakikita nyo yan, yung mga paninda na yan. Pakita ko sa inyo, yung mga paninda na yan. Ayan, yung mga paninda na yan ay lahat yan mga souvenir ng mga uh, ng Cagsawa. So ng Bicol. So may mga makikita kayo dyan, mga souvenir, mga t-shirt, at saka yung mga keychain. So pwede pwede kayo magpalagay ng keychain or mag gaya ng keychain, pwede kayong uh, magpalagay ng inyong name. No? So dito tayo sa ano. So actually hindi pa yan, malawak pa to. So malawak pa to. So pag pinalipad natin yung drone dito, ay tingnan natin kung ano ang nasa loob ng Cagsawa. So malawak, malawak ang nandito sa Cagsawa, Daraga Albay. So ayan, malawak, nandito pa rin tayo.
Nandito naman tayo ngayon sa pamilihan ng Cagsawa Ruins sa loob. So may mga ilan tayo sa mga makikita na mga souvenir sa kanila. So gaya nito, three for one hundred.
Yung wallet. Yung wallet.
So ito, so tatlo.
Yung wallet.
So mga souvenir ng uh, Cagsawa. So I love Bicol Philippines. So I love Bicol Philippines. And then gaya nito, may mga bag kayo na mga makikita at mga souvenir na pwedeng pwede nyo. So two fifty to. And then may mga bag, may mga kahit anong souvenir. So may mga keychain din.
Tag
Then dito sa loob, so tara tingnan natin sa loob. So meron silang mga ito, pili na. So magkano to? Is so two hundred. So sa mga gustong bumili ng mga pili nut, so ay two hundred pesos. So isa, dalawa, tatlo, apat. So apat. So apat ito. And then marami kayong mga makikita na iba't ibang klaseng mga uh, paninda gaya nito. So pulburon. So pili pa pulburon. And then meron din nito, no? So pili nut candy sugar coated.
Peanut.
So manufactured by Cagsawa Ruins, Busay. So marami pa kayong makikita dito ng mga paninda ng mga yan, may mga bags. And then may mga keychain din. Kita natin yung keychain. So andito yung keychain, no, may nakalagay na Bicol. So ang nakalagay is keychain eleven pieces for uh, one hundred. So one hundred siya. Mga marami kayong mga makikita. Ito din. So may mga ref magnets din. Pakita ko sa inyo yung mga ref magnets. Ayan, mga logo ng Mayon. So pakita ko sa inyo, yan yung mga keychain. Ref magnets for three one hundred. So tatlo one hundred. So ayan, mga souvenir or yung mga ref magnet. And then meron pa dito, may duyan rather. So may mga may duyan. And then dito, so may piliyema. So yung piliyema, ayan, nandito. So meron pa mga bag. Marami, marami pa tayong mga makikita rather dito ng mga paninda. So kung gusto niyo naman yung mga kalo or yung mga cups, ayan yung cups. And then dito, ayan, ito.
Yung mga ano to, mga
So marami pa kayong mga makikita, mga cups, Bicol Philippines, no. Marami pa kayong mga makikita ng mga um ayan, gaya nito, Mazapan. So Pili Nut Bar. Mm, So marami pa kayong mga makikita dito na mga, mga paninda rather. So meron din dito. So lava rock. So pang ano siya, panghilod. So ito ang tinatawag na panghilod. So magkano to is so fifty. So fifty pesos pala yung panghilod nila or panglugod. So sa, sa Bisaya is panglugod. So maganda is kagaya nito, logo din ng sabon. So meron din mga pansit or pansit bato. No? Sa inyo. So marami pa kayong mga makikita dito ng mga paninda na gusto nyong mabili dito sa loob ng Cagsawa, ang kanilang mga souvenir na pwedeng-pwede nyong mabili na afford sa inyong bulsa.